Hello, kamusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayon, pag-uusapan natin yung air pollution sa Maynila. At hindi ko alam kung nakapunta na kayo sa Maynila, pero kung nakapunta na kayo, siguro napansin nyo na parang iba yung hangin. Parang iba yung pakiramdam sa Maynila. At isa sa mga dahilan ay yung polusyon sa ere sa Maynila. At madaming nakatira sa Maynila, madaming nakatira. Sabi ng ibang datos, halos dalawampung milyon na yung nakatira sa Maynila. At marami din na nagtatrabaho sa Maynila kahit hindi nakatira sa Maynila. So araw-araw may mga tao na pumupunta sa Maynila. So madaming nakatira sa Maynila at humihinga ng ere ng Maynila. Pero ano ba yung air pollution? Bakit mayroong air pollution? So yung air pollution lang ay kapag may mga substance na hindi maganda para sa atin na napupunta sa atmosphere ng, ng mundo. So yung mga kadalasang nagdudulot ng air pollution, yung mga emission ng sasakyan, yung mga yung mga emission ng mga iba't ibang industriyang proseso, mga pabrika, ganun. Yung iba naman sa construction, yung mga alikabok at yung mga dumi ng construction. At meron din namang mga natural na mga event. Halimbawa, yung mga wildfires, mga sunog, nagdudulot din ng air pollution. At kahit yung dagat, nagdudulot din ng particulate matter sa, sa ere. Pero sa mga urban areas, kagaya ng Maynila, kadalasan yung mga pinakasanhi, pinaka nagdudulot ng polusyon ay yung mga sasakyan at yung mga industrial emissions. So ano ba yung mga karaniwang pollutant?
Siguro narinig nyo na yung particulate matter. So merong P M two point five, may P M ten. So yung mga numerong two point five, o yung P M two point five, P M ten, yun lang yung, yung laki o yung liit ng particulate matter. So yung two point five, yun yung micrometer, yun yung size ng particulate matter. So yung P M two point five, mas maliit pa sa diameter ng buhok. Halos mga dalawampung beses mas maliit sa diameter ng buhok. So talagang maliit yung particulate matter na two point five. Kaya yun yung pinaka, pinaka nagdudulot ng sakit, yung pinaka-deadly, yung P M two point five. At sa kam-, kasamaang palad, sa kasamaang palad, yun din yung mataas na level sa Maynila. Mataas yung level ng P M two point five. At yun ang pinaka-delikado. Meron din namang iba't ibang pollutants gaya ng nitrogen dioxide, karaniwan sa mga buga, sa exhaust ng mga sasakyan. Meron din yung sulfur dioxide, yung pagsunog galing sa pagsunog ng fossil fuels, yung carbon monoxide naman sa mga combustion ng fuel, di ba? At meron ding iba't ibang secondary pollutants. Ibig sabihin, yung mga primary pollutants pwede pang magdulot ng mga secondary pollutants. So, nagiging mas delikado. Pero yung pinakadelikado, tulad ng sabi ko, yung P M two point five. At yung matagalang exposure sa mga pollutants na to, pwede magdulot ng problema sa baga, problema sa puso, pwedeng maapektuhan yung may mga asthma, at paikliin yung buhay ng mga tao. So sa Maynila, ayon sa research ko, yung mga nagdudulot ng polusyon, tatlong bagay. Una, yung mga sasakyan. Kasi milyon-milyon yung sasakyan sa Maynila. So yung, yung buga ng tambucho, yung buga ng kotse, nagdudulot ng P M two point five at nitrogen dioxide.
Isa pang dahilan yung mga industrial activity. Halimbawa, yung mga pabrika o yung mga power plant sa Maynila nagdudulot ng polusyon. At isa pa, sa Pilipinas, yung pagsusunog ng basura, pagsusunog ng mga dahon. Yon, so nakakadulot yon ng particulate matter din, yung sunog. So, kahit yung alikabok, yung dust, dahil sa construction, kailangan din um, ayusin. Kailangan din iwasan kasi nagdudulot din yon ng sakit. So, yung World Health Organization, merong guidelines tungkol sa tamang level ng P M two point five at yung Pilipinas o yung Maynila, kadalasan lampas lagi doon sa W H O guidelines. Pero sa totoo lang, yung buong mundo, halos yung buong mundo, lampas sa guidelines ng, ng World Health Organization. Ibig sabihin, madami sa atin, araw-araw, hindi ligtas yung, yung hinihinga natin na ere. Lalo na yung mga taga-Asia at taga-Afrika. So sabi ng World Health Organization, hindi katulad yung Maynila ng New Delhi o ng Hanoi o ng Bangkok o ng Shanghai. So mabuti para sa Pilipinas na hindi ganun kalala. Pero kailangan pa rin pababain yung levels ng P M two point five. Pero kahit mas okay yung Maynila kumpara sa India, kumpara sa China, kumpara sa Africa, yung Maynila pa rin yung isa sa mga pinaka-dense na lungsod sa buong mundo. So madaming naapektuhan sa lungsod na to. At halimbawa ngayon, chine-check ko sa I Q air dot com, pwede niyong makita yung kalidad ng ere sa Maynila. Ngayon, sa umaga, yung oras sa Maynila, doble yung P M two point five sa guidelines ng World Health Organization. So, halos sampu yung micrograms per meter squared ng P M two point five. Pero yung guidelines ng World Health Organization, nasa limang micrograms lang. So, doble. So, mas okay kung magsusuot kayo ng mask kung nasa Maynila kayo para maiwasan yung mga epekto ng mga pollutants. Yun lang. Salamat sa oras nyo. Pwede kayong sumuporta sa Patreon kung gusto nyo ako suportahan at mayroong transcript kung kailangan nyo. So maraming salamat at paalam.